Paikot, ikot lang, ikot, ikot. Ito yung jump shot dapat.
Oo.
Dun sa simbahan.
Wow.
Aba, bigyan mo muna yung cellphone mo kay kuya.
Kaya nga.
Kuya, jump shot kami!
Yeah.
Jump shot!
Video. Tapos screenshot.
Jump shot tayo. Bakit ang
Pipindutin mo na lang yan, sir.
Tama po.
Sige, ma'am. Ma'am, jump shot tayo, ma'am.
Jump shot!
Oo, sige, jump shot tayo. Bakit ang layo?
Kaya yung camera, huwag mo takpan. Kuya.
Kuya, yung camera nasa
Asan?
Kaya may nagbibideo sa likod mo.
paa mo.
Kuya, may nagbibideo sa likod mo.
Ay. Ay pala.
Yan, thank you. Paano, jump shot?
Okay, ma'am. Bibilang ko ng tatlo, ma'am, ah.
Dito, dito! Usok, usok, usok!
Wait lang, naalala ko yung ginawa nito eh.
Ma'am, pag tatlo, ma'am, talo na. Okay na po, ready po.
Bilang ka, kuya.
1, 2, 3. Ma'am, isa pa.
Uy, baka lumipad ka na naman.
Okay. Okay na po, ma'am. Ready po.
One.
1, 2, 3.
Mamaya lumipad na naman.
Maayos ba? <laughs>
<laughs> Si Vic yung tingnan mo.
Maayos kaya yun.
Si Vic yung tingnan mo.
Practice mo.
Pagkakaisa ba tayo?
Hindi!
Ayan. Pwede naman sa tubig. Kaya lang yung mukha mo, ba't mo tinakpan?
Ayan, ang ganda!
Para sa...
Bakit pare-parehas kayong gano'n?
Akala ko sasayaw.
Ako lang yung naiba yung step eh.
Akala ko sasayaw eh.
Wait lang!
Ang daya nyo, bakit gano'n kayo?
Caption!
Hindi nyo ako sinabihan.
Alam ko na kung ano caption dyan.
Lahat gano'n.
The evolution, Homo erectus, Homo sapiens. Pero wala tayo na lang nakatalon.
Dalawa lang! Hindi! Maganda may nakatalon!
Hindi, meron nakatalon na isa.
Ay, isa lang ulit.
Isa pa!
Ulit!
Kuya, isa pa, kuya!
Kuya, isa pa, kuya!
Natin yan.
Huwag na, walang tumalo.
Taas na ano, oh.
Pwede naman to sa dagat eh.
Mababasa tayo.
Paalam.
Uy, hindi ako marunong nito. Kuya, isa pa!
Kuya!
Please.
Kuya, isa pa.
Mababa yung jump, ano namin eh, jump talon. Jump, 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 talon, talon.
Tsaka, lapit ka ng konti, kuya. Malayo.
Lang, lang yun.
Parang mas masarap tumalon na nakapaa.
Malayo.
Okay.
Kaya dalawang shot tayo, yung isa.
Maghiwalay ka muna kaya! Kaya nga!
Tayo,
Sige.
Para yung isa.
Ay, alam ko na kung paano ito na.
Maganda ba nakapaa?